Maagang magretiro, pinakamahusay na mga kontinente na magretiro. Ang mga pangkalahatang salik na isinasaalang-alang para dito ay kinabibilangan ng gastos ng pamumuhay. Ang ilang mga kontinente ay may mas mataas na halaga ng pamumuhay kaysa sa iba na maaaring magpahirap sa pagpapanatili ng komportableng pamumuhay sa isang nakapirming kita. Ang Asia at Timog Amerika ay may posibilidad na magkaroon ng mas mababang halaga ng pamumuhay kaysa sa Europa at Hilagang Amerika. Pangangalaga sa kalusugan. Ang pag-access sa abot kaya at dekalidad na pangangalagang pangkalusugan ay mahalaga sa pagreretiro. Ang mga bansa ay may mga pangkalahatang sistema ng pangangalagang pangkalusugan, habang sa North America, ang privatized at mahal na pangangalagang pangkalusugan ay karaniwan. Ang Asia at South America ay may pinaghalong pampubliko at pribadong mga sistema ng pangangalagang pangkalusugan na may iba't ibang antas ng kalidad at abot kaya. Klima. Mas gusto ng maraming mga retirado na gugulin ang kanilang mga ginintuang taon sa isang mainit at maaraw na klima na may magandang kalikasan at mga oportunidad sa lungsod. Ang South America, Asia, at Africa ay may mainit na klima, habang ang Europe at North America ay may iba't ibang temperatura at heograpiya depende sa rehiyon. Kaligtasan at seguridad. Gusto ng mga retiree na makaramdam ng ligtas at secure sa kanilang bagong tahanan upang mas gusto ang mababang rate ng krimen at matatag na sitwasyong pampulitika. Ang Europe, Australia, at New Zealand ay kilala sa kanilang kaligtasan, habang ang South America at Africa ay may iba't ibang antas ng kaligtasan. Kultura at pamumuhay. Ang kultura at pamumuhay ng bansa o rehiyon ay maaaring tukuyin ang isang natatanging sitwasyon sa pamumuhay na maaaring maging isa sa isang uri. Ang Europe ay may mayamang kultura at kasaysayan, habang ang Asia ay nag-aalok ng kakaibang kombinasyon ng tradisyonal at modernong pamumuhay. Kilala ang South America sa mayamang kultura at natural na kagandahan nito. Mga nangungunang kontinente na mabubuhay para sa pinakamataas na kalidad ng buhay. Ang North America ay may matinding pagtutok sa individualismo, tagumpay sa karera, at consumerism. Maraming tao ang inuuna ang kanilang trabaho at buhay panlipunan kaysa sa iba pang aspeto ng kanilang buhay. Mayroong mataas na kultura ng produktibidad at lumalagong kalakaran tungo sa kalusugan at malusog na pamumuhay. Ang buhay dito ay lalong binibigyang diin ang ehersisyo, malusog na pagkain, at mga kasanayan sa pag-iisip. Ang USA ay may mga kahanga-hangang bulubunduking rehiyon, mga Grand Canyon, magagandang marina, gawaan ng alak, mga talon, mga lawa ng bunganga ng bulkan, magagandang salt lake, mga tabing dagat, mga lake water sport at ang pinakamatandang kagubatan sa mundo. Dalawa, ang Europe ay may mayamang kultural na pamana at isang maluwag na mas mabagal na takbo ng buhay na may malakas na pakiramdam ng komunidad.
Ang pamilya at mga kaibigan ay madalas na sentro ng buhay panlipunan ng isang tao. Mataas ang kalidad ng buhay dito na may diin sa masarap na pagkain, alak, mga nature site, at iba pang kasiyahan sa buhay. Ang takbo ng buhay ay maaari ding maging abala sa ilang lungsod, lalo na sa mga sentro ng negosyo at pananalapi. Kadalasan ang mga urban na lugar ay nagbibigay ng mayamang makasaysayang kultura. Kasama sa paborito kong pakikipagsapalaran ang mga paglilibot sa bisikleta sa pagitan ng mga kastilyo ng Austria, Germany, at iba pang mga European countries na may magandang tuluyan at pagkain sa daan. Tatlo, ang Asya ay isang malawak at magkakaibang kontinente na may matinding diin sa pamilya at tradisyon, edukasyon at tagumpay, at malalim na paggalang sa mga nakatatanda at otoridad. Ang mga kulturang Asyano ay kadalasang may masaganang espiritual na kasanayan at pag-iisip, tulad ng pagmumuni-muni at yoga. Ang lumalaking alalahanin para sa workaholism at ang epekto nito sa kalusugan ng isip at kagalingan ay napakarami, lalo na sa maraming malalaking urban na lugar. Ngunit sa pagreretiro, mapapaligiran mo ang iyong sarili ng lubos na produktibong teknolohiya at mga propesyonal sa negosyo. Ang mga disyerto, bundok, lungsod, at dalampasigan ay nagbibigay daan para sa mga natatanging hindi mabibili ng magagandang pakikipagsapalaran na isa sa isang uri. Apat, ang Afrika ay may malawak at magkakaibang kontinente na may maraming iba't ibang kultura at pamumuhay. Dito makikita mo ang malalim na koneksyon sa kalikasan at lupain, malakas na pakiramdam ng komunidad at pamilya, at pagmamahal sa musika, sayaw at pagkukwento. Ang isang malalim na paggalang sa mga nakatatanda at isang malakas na tradisyon ng oral history at folklore ay karaniwan. Ang mga disyerto, bundok, at savanna ay nagbibigay daan para sa mga natatanging hindi mabibili ng magagandang pakikipagsapalaran na isa sa isang uri. 5. Ang South America ay may makulay na kultura, musika, at pagkain, at pinahalagahan ang pagtamasa ng buhay at spontaneity. Napakahalaga ng pamilya at pamayanan at ang buhay dito ay kinabibilangan ng matibay na koneksyon sa lupain at natural na mundo. Ang kahirapan at hindi pagkakapantay-pantay ay mga pangunahing isyu din sa maraming bahagi ng South America. Ang South America ay may napakahalagang Amazon rainforest, wine vineyard, beach, at Patagonia Mountains na mga lugar na may kakaibang marine life tulad ng Emperor Penguin Islands, flamingo sa tabi ng kalsada at wild adventures sa mga glacier. Kung pakiramdam mo ay sobrang adventurous, mag-flight tour sa Antarctica.